Mahigit pa lang isang linggo ang investigasyon sa kaso ni Christine Joy Dignadice sa Negros ay nasolve na ito. Matandaan na pinatay si Christine Joy sa Talisay City, Negros Occidental. Tapos itinapon noong nagdaang linggo ang kanyang bangkay na medyo nakahubad sa Bago City at iniwan naman ang kanyang sasakyan na duguan sa bayan ng Hinigaran, Negros Occidental. Agad naman gumawa ng investigasyon at backtracking ang mga pulis sa kasong ito, lalong-lalo na na may dugo ang upuan sa front seat ng sinasabing sasakyan. Nakausap din ng mga pulis ang mga magulang ni Christine Joy at sinabi ng mga magulang ni Christine na may pumunta at nagpakilalang pulis at kasintahan daw siya ni Christine Joy. At nagtanong sa kanila kung may balita na raw ba sila kay Christine Joy dahil pati siya ay nag-alala na rin. Ngunit kahapon lang November two ikinagulat ng lahat dahil may pumunta sa presinto at sumuko ito at sinabi na siya raw ang pumatay kay Christine Joy Dignadice. At ito ay walang iba kundi ang aktibong pulis, may asawa at karelasyon din ni Christine Joy. Dito ipinaliwanag ng suspect na pulis, nag-away daw silang dalawa ni Christine sa loob ng sasakyan. Nag-agawan daw sila ng baril at sa masamang palad pumutok ito at tinamaan si Christine sa balikat at lumusot ang bala sa kanyang leeg na sanhi naman ng kanyang pagkamatay. Hindi na alam ng suspect ang kanyang gagawin. Kaya naman hinulag niya raw ang bangkay ni Christine sa Bago City tapos ang sasakyan ay iniwan niya sa Hinigaran, Negros Occidental na halos may kalayuan ng kunti ang lugar. Nang makita naman ang bangkay ni Christine ng mga pulis ay naaagnas na at bahagyang nakahubad ito, kaya nasabi ng iba na baka gustong ilihis ng suspect ang pangyayari.